Kung may mukha ng perpektong Filipina beauty noong 90s, walang iba kundi si Dawn Zulueta. Elegante, disente, at walang kupas ang ganda, si Dawn Zulueta ang crush ng bayan noon. At hanggang ngayon, mula sa tambalan nila ni Richard Gomez, hanggang sa mga iconic films tulad ng Hihintayin Kita sa Langit,
Ang kailangan natin. Ano ba ngayon? Nasa langit lamang tayo maaaring magsama at magmahalan. Tuwing hinahintay kita, Gabriel.
Si Dawn Zulueta ang definisyon ng timeless love story. 3 dekada na ang lumipas, pero parang hindi siya tinatablan ng panahon. Still graceful, still the same Dawn Zulueta we all admired. Kung ikaw ay batang 90s, sigurado akong isa rin siya sa iniidolo mo noon. Comment ka nga kung anong movie ang pinakanatatandaan mo kay Dawn Zulueta.